Hi, te. Good afternoon. Ano po pangalan nyo?
April po.
Ano po ginagawa nyo dito?
Nangihingi po.
Nanlilimos po kayo?
Po.
Taga saan po kayo?
De Ocampo po.
Ah, araw-araw po kayo nandito?
Araw po.
Ano, may sarili po kayong bahay?
Wala po. Nakikiki ano lang po kami ng kubo.
Ah, sa kubo kayo nakatira. Ilan po anak nyo?
Apat po.
Ayan, yung dalawa po nasa bahay.
Opo, nag, nag, ando po sa asawa ko, naghahalo block po yung asawa ko.
Ah, tapos kayo po nanlilimos. Araw-araw po kayo nandito?
Opo, araw-araw. Gabi po kami na uwi, alas nuwebe po.
Sa isang araw po, nakakamagkano po kayo ng limos?
three hundred po.
three hundred. Ilan taon na po kayo, te?
thirty-five po.
Ah, thirty-five. Ako pala si Marlon. So, nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon, pinamimili ko ng grocery, tapos pinamimigay ko po. Probinsya niyo po?
Davao po.
Wala kayong babatiin sa Davao?
Wala na po akong magulang.
Ah, wala.
Patay na po. Di, maliit pa lang po ako, hindi ko pa po sila nakita. Patay po.
Mm. Dito na po kayo lumaki sa, ano, sa Cavite.
Opo, taga rito po asawa ko. Ako po, taga Davao po ako.
Layo ng naano nyo, nakapunta. Wala po kayong balak umuwi ng Davao?
Eh, wala pong pamasahe. Wal, di ko rin po alam kung may mauwian pa po ako sa Davao eh.
Ah, wala na kayong mga kamag-anak doon?
Hindi ko po alam po. Eh, hindi ko po alam papa ko kung nandun pa po papa ko. Mama ko po, nakapag-asawa po ng panibago, patay na po mama ko. Kasi walay na po sila ng papa ko.
Dito lang kayo araw-araw sa ano?
Opo. Dito, minsan po, pag wala po ako dito, doon po ako sa may seven eleven, taga-bukas po ng pintuan.
Ah,
Opo.
so ito po si ate dito sa, sa may Mercury Drugs dito sa may trese. So nanlilimos sila dito para sa pagkain nyo po.
Opo, pag
Ay, nangungupahan kayo, hindi?
hindi naman po. Pinatira lang po kami nung may-ari po ng hollow block.
Mm.
Tapos may kubo-kubo po, ayun po.
Ah, walang ilaw yon, walang kuryente.
May, may kuryente po, pero may bayad po kuryente.
Ah, ah, hindi.
Tubig lang po, wala po. Eh, yung kita po ng asawa ko, three hundred lang po sa isang araw. Hindi po sapat.
Mm, kaya po nanlilimos kayo?
Mga baon po ng anak ko, pambili ng bigas.
Ah, nag-aaral yan sila?
Oo. Kailangan po kasi, hindi po kasi ako nakapag-aral eh. Kailangan po mga anak ko.
Ba't yung anak na lang mapag-aaral?
Opo.
Dahil sa panlilimos, napapag-aral niyo po yung mga anak niyo.
Opo.
Mm, malaking tulong din po. So, bibigyan po kita ng grocery, te, ha, dahil nakita kita. Kukunin ko lang po. Inyo, te, makakatulong din yan sa'yo.
Salamat po.
Mm.
Maraming salamat po.
Salamat po. Wala na kayo sasabihin?
Wala po. Salamat po sa inyo po.
Thank you.